Good afternoon, mga idol. For today's video, mga idol, magpalit og pasaw, mga idol. Bagong mata pa ta, mga idol. Gikapoy ta sa biyahe ganiha na to, mga idol. Dito ta sa Bais, mga idol, natay gi-process. Okay, mga idol. Let's go, mga idol. So guys, ako ang asawa may papaliton ako, guys. Driver ako ko, guys. Na dire ra ta, guys, magulat ra ta. Driver mo ko. Akong busing akong asawa. Mo nang isip mo palit og kuan, feeds. Nakahalin na tag para palit og pasaw, guys. Aw, palit na sila dapat na pasaw para dali to sila mo koko ang nabili na to. Ito akong asawa, guys, ano palit og pasaw, guys. Ako hulat ra ko dire, guys. Hulat ra ta dire.
Dili pa daw ito ron?
Basta lamang karon to. Ngit-ngit kay mo man kang ngit-ngit. Eskwelahan na sa ta. Balik na lang ta. Para din lang tigtuyo.
Ayo.
Okay na. Pito po tayo diri, mga idol, og pasaw, mga idol. Dito speakers, mga idol, dako pa sa atong ipalit. Dire palit og Pigrolac kay bubarato dire ang ilang Pigrolac, mga idol. Pigrolac atong gamiton, mga idol, kay sa kadugay na mo pamoy, mga idol, mas okay yan kas tubo sa Pigrolac mo. Sobra niya tayo ni grower ng mga idol. Paspas mo tubo ang Pigrolac sa starter o pagkatay timbang nindot ang kapa. So kay magpadako ko man ta adto sa tas kuan Pigrolac sa ta, mga idol. Okay, mga idol, wala ta, mga idol, na ikarga na itong pasaw, mga idol. Lami kay pagkaon Godwin, guys. Palit sa ice cream, guys.
Pakita na ako.
Hmm? Kita naman ako na imuha mo hindi mo makita.
No.
Hmm.
Tiyan kita kay pagkusilhig, wala ko silhig to ko.
Ah, sige.
Ako man to gunting-gunting gamay-gamay.
Adto kay mig tiyanggi, guys.
Sino mi?
Mangtas kay akong kuan, guys. Akong traffic, guys. No, ang traffic na ko, guys. So mangtas kay mong traffic, guys. Magpanaog na tas pasaw, guys.
Ano man ang basta truck pa?
Ha?
Ano man ang... Ay,
Gato ron ni kasako, guys. Itong guys.
Sa una guys, ginayanuhon mo na ko guys, karon bugat man na. Ah, na kay helper guys oh. 1, 2, 3.
Pa! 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 Pa!
Oh,
May muti ka mo na tracking.
Ha?
Dali pa, kaya wala ko na ko sapatos.
Humana ni guys. Atong ibalhin ang baktin guys. Wala pa gito nabalhin ako guys.
Three!
Ang balhin ron. Makano na itong baktin. Pagkaon butas baka mga idol.
One, two, three, go!
Ing ani ning kabuhi ni Kadore mga idol.
Dali! Dali! Eskwata na!
Kusgan gina akong helper mga idol oh. Okay, 1, 2, 3. Ah! Wala man to ni sa akwat. <laughs> Okay mga idol, ato nang dakpo na itong mga bakte ng mga idol. Kaya ito nabalin sa pikas tangkal mga idol. Kaya ron magpa-upa rin ko sa Batang Bigal mga idol para maka another bakte na puta mga idol pohon.
Pa! Sarap pohon.
Later. Adro dalon sa pikas sa idol mga idol. Oh.
Sana mi mo pa.
Diyan ako ang mga alaga mga idol kasi ginakainangahon mga idol oh. Okay mga idol. Tapos na tayo maglinis mga idol. Thanks for watching mga idol. Today is April 7. I-update ko kayo palagi mga idol sa alaga nating biik sa apat na piraso. Nagsimula tayong ilipat sa kanilang kulungan mga idol. April 7, 2025. I-update ko kayo palagi kung Lumalaki na ba sila? Hahahay, nakatagalog tayo ngayon, mga idol. Kailangan natin magtagalog, mga idol, kasi yung ibang supporters natin hindi makaintindi ng Bisaya. Kaya magtagalog tayo, mga idol. Tayo mag-adjust. Hahahay. Thanks for watching, mga idol.
Tayo gagawin.